Good morning. Kagigising lang. Utusan tayo ng punta ng bakala. Ayan. Sabing init oh. Lakad tayo, lakad. May pulis oh. May hinuhuli ata. Ayan na, dito malapit na tayo sa bibilhan ko. Ito, may bakala dito, as maliit dito. Doon tayo bibili sa malaki.
سلامات الشعب.
Sobrang init. Oo, makabili nito. At ayan, dito na tayo. Ito yung bibili natin. Itlog, talong. Ah, dito ako namimili. Mamili tayo ng ito, saging. Tapos talong. Yan yung mga talong nila dito guys. Ah, ganyan kalaki. Ilang piraso nga kunin ko. Uh, eggplant, three medium, banana four. Eggs. two. three. Ayan, nakabili na tayo ng saging, tapos talong, tapos itlog. Bayad na tayo. Ah. Ayan lang ganyan ko. Ah.
Aywa. Tama da.
ممتاز جديد.
Tas.
Lagi bay. Ano yung tsura?
Ah, hindi ko pa pala na ano to.
Eh?
Ayan, pauwi na tayo. Ayan, nabili pala natin. Tirik na tirik yung araw. Sobrang init. Pero pag hapon, may naglalaro pa yan dito. May court kasi, alam mo naman mga Pilipino. Kahit mainit dito sa Saudi, gusto mahilig maglalaro, naglalaro pa rin yan, may court. Kasi dito libre. Pero sa ibang court may bayad. Ang mahal pa naman, two hundred S A R. Ano lang yun, two hours lang yun. Ayan ang palibot. Ang init. Uwi tayo sa bahay. Tapos, tatlong palapag pa yung dadaanan ko bago makano sa bahay. Sa kwarto. Oh. Grabe. Ang ganda niya, no? Ba? Nakakahingal. Ayan, dito na kami. Ko tayo susi. Oh, nawala na yung susi ko. Ayan, grabing init. Dito tayo sa kusina.